Mahigit isang buwan nang nakararaan nang maluklok ang ikadalawang daan at animnapu't pitong Santo Papa, si Robert Francis Prevost na mas kilala na natin ngayon bilang Pope Leo the fourteenth. Siya ang kauna-unahang Santo Papa mula sa Estados Unidos, bagaman tangan din niya ang pagkamamamayan ng bansang Peru. Sa mahabang kasaysayan ng Simbahang Katolika, halos lahat ng mga hinirang na Santo Papa ay nagmula sa Europa. Pero ang pinalitan ni Pope Leo the fourteenth na si Pope Francis o si Jorge Mario Bergoglio sa tunay na buhay na nagmula sa bansang Argentina, ang kauna-unahang Santo Papa na mula sa labas ng Europa. Ang pinalitan naman ni Pope Francis na si Pope Benedict the sixteenth o si Joseph Ratzinger sa tunay na buhay na tubong Alemanya ang pinakahuling Santo Papa na Europeo. Sa dalawang daan at animnapu't pitong naging Santo Papa, kabilang na ang kasalukuyan, dalawang daan at labing pito sa kanila ay nagmula sa bansang Italia. Ang pinakahuling Italianong Santo Papa ay si Pope John Paul the First o si Albino Luciani sa tunay na buhay, na nanukulan sa loob lamang ng tatlumpu't tatlong araw mula ikadalawamput anim ng Agosto hanggang sa kanyang pagpanaw noong ikadalawamput walo ng Setyembre taong nineteen seventy-eight.